Umabot na sa higit isang libo ang nabiktima sa online scam ngayong buwan pa lang ng Enero. Batay yan sa inilabas na datos ng Philippine National Police. Samantala, lalaking sangkot sa sextortion na biktima pa mismo ang kanyang dating kasintahan, huli sa entrapment operation sa Ozamiz City. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus.
Pusasi, pusasi. Kuya sa Miranda rights, Miranda rights.
Na-corner sa entrapment operation ng mga operatiba ng P N P Anti-Cybercrime Group sa Ozamiz City ang lalaking ito na suspek umano sa pagpapakalat at pagbebenta ng mga hubad na larawan ng kanyang dating kasintahan. Napahagulgol ang sospek pagkaaresto sa kanya. Nakuha mula sa kanya ang isang cellphone at pera.
Ito ay isang ano, sextortion activities na kung saan yung biktima at saka suspect ay dating uh, meron silang relasyon. So katulad pa rin ng mga ganyan na, na merong hawak na recorded videos, pati yung pictures yung suspect club victim. So nung nakipaghiwalay yung ano, yung victim, eh, ginawa niyang panakaw. Ang isasampang kaso ay yung Republic Act ninety-nine ninety-five, yung ito, uh, Anti-Photo and Video Voyeurism Act. At ang pakasuhan din niya ng uh, Republic Act ninety-two sixty-two, ito yung Violence Against Women and Their Children.
Sa datos ng Philippine National Police, isa ang sextortion sa mga tumaas ang bilang ng kaso sa nakalipas na tatlong taon. Pero nangunguna pa ring uri ng cybercrime ang online scam, identity theft at cyber libel na halos dumoble ang kaso. Unang buwan pa lang ng taon, higit isang libo na ang naitalang insidente ng online scam, higit dalawang daan ng identity theft at isang daang kaso ng cyber libel. Sa pulong nitong Martes sa Malacañang, pinatututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pulisya ang mga krimen sa cyberspace. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng cybercrime, maglalagay ng cybersecurity desk ang P N P sa mga police station upang mapabilis ang pagtugon at pag-imbestiga sa mga kaso.
Alarming in the sense, ma'am, na talagang uh, hindi tayo nasisiro everyday. May mga nare-receive po tayong uh, reports na kaya nga tinitignan natin na na maliban doon sa eight focus crimes natin na tinatawag na crimes against persons and crimes against property, ay talagang tinututukan natin yung pagmamonitor dito sa cybercrime.
Aminado naman ang P N P na malaking hamon ang pagdakip sa mga nasa likod ng iba't ibang cybercrime, bagay na kanilang tinutugunan.
Uh, faceless, uh, minsan nameless pa yung ating kalaban dito. So it's, it's really difficult uh, on our part.
Sabi ng P N P, tuloy-tuloy ang training sa mga pulis na magiging bahagi ng cybersecurity desk, maging pag-upgrade sa kanilang I C T equipment. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.